Sa simula, sinubukan mong kumbinsihin ang sarili mo na hindi mo ito kailangan ng labis. Na ito'y isang yugto lamang. Isang siklo. Isang pagpapalit ng hangin. Pinasara mo ang iyong mga mata upang hindi makita ang mga bagay na talagang halata, kahit sa dilim, na may isang tao doon, naroon sa isang pambihirang paraan, buo sa paraang ngayon ay kulang sa iyo. Marahil ay nalito ka sa pagkakaroon ng pagkakatiyakan sa obligasyon. Ang presensya sa pagiging inaasahan. Ang pag-aalaga sa labis na eksaherasyon. At ngayon, sa pinakamasalimuot na katahimikan ng iyong gabi, nagsisimula kang makapansin. Hindi lang basta isang tao ang umalis. Ito ay ang bahagi ng iyo na nakakaramdam ng seguridad sa tabi ng iba. Ito ang katiyakan na, kahit sa iyong pinakamalalang araw, ay may isang kamay na nakabuka ng walang hinihiling, walang paghihirap. Ngayon, wala na ito. Ang natira ay ang bakanteng espasyo na walang sinuman ang makakasakop. Dahil hindi ito basta presensya na pupuno sa kakulangan ng kaluluwa. At marahil sa unang pagkakataon, napapansin mo na nawala mo ang isang taong hindi sana nag-iwan sa iyo. Isang taong mananatili kahit sa iyong mga kalaliman. Kahit kapag hindi mo na alam kung paano manatili para sa sarili mo. Ang pagkakamali ay hindi lang sa pagpapabaya. Ang pagkakamali ay hindi pagtanggap na doon naroon ang iyong tanging emosyonal na angkla. Isang tao na kayang tiisin ang iyong kawalan ng hindi humihingi ng presensya. Isang taong nagmamahal sa iyong katahimikan at hindi nangangalit sa iyong mga bagyo. Pinakawalan mo ang uri ng tao na hindi natatagpuan ng dalawang beses. Dahil puno ang mundo ng tao, ngunit halos walang may kaluluwang handang tumanggap. At ngayon, pinalibutan ka ng mga tinig. Ngunit namimiss mo ang katahimikan na tanging ang presensyang iyon ang kayang ipasok sa iyong kaguluhan. Nagsisimula ka na itong mapansin sa pinakamasakit na pagkakataon. Hindi nang lahat ay tahimik, kundi ngayon, kapag lahat ay gumuho. Kapag pinagmamasdan mo ang paligid at napapansin, walang natira. At hindi dahil mahirap kang mahalin, kundi dahil itinaboy mo ang mga taong handang mahalin ka kahit na ganoon. Alam mo ang pakiramdam na parang ang panahon ay nagpapakita sa iyo ng mga bagay na pinigilan ka ng iyong kayabangan na makita. Ito yon. Ang pag-unawa ay dumarating ng huli kapag nalilito tayo sa kung ano ang kakaiba at sa kung ano ang karaniwan. Kapag pinapahalagahan natin ng malamig ang mga bagay na nagbigay init sa atin. Hindi ka lang nawala ng isang tao. Nawala mo ang lugar kung saan maaari kang maging ikaw ng walang maskara. Nang hindi kinakailangan ipaliwanag ang iyong mga sakit. Nang hindi kinakailangan magpanggap ng lakas. Ngayon ay sinusubukan mong magpakaabala, magsikap, magbigay katarungan. Ngunit sa kaloob-looban, may isang pangungusap na umaabot, pinalampas ko ang sinumang mananatili hanggang sa dulo. At masakit itong mapagtanto. Sapagkat masakit itong alalahanin ang taong nakakakilala sa iyo sa detalye, ngunit iginagalang ka kahit na ikaw ay nagkukubli. Ang taong nananatili kahit na walang kapalit.
Ang taong tumingin sa iyo ng may pag-unawa, kahit na ikaw ay nagbibigay lamang ng distansya. Ang taong umibig sa iyo nang hindi na kinakailangan maintindihan ang lahat. At na, marahil dahil dito, umintindi ng higit pa sa sinuman. Ang sakit na bumibisita sa iyo ngayon ay hindi lamang pagsisisi. Ito ay isang pagdadalamhati. Nabubuhay ka sa pagdadalamhati ng isang tao na buhay pa. Ngunit hindi na kapos sa iyong buhay. Dahil lumipas na ang oras ng pagbabalik. Dahil pagkatapos ng napakaraming kawalang suporta, kahit ang pinakamatanong na kaluluwa ay natutong magprotekta sa sarili. Nasanay ka sa presensyang hindi nanghihingi. At nalito ito sa garantisadong pagpapanatili. Ngunit kahit ang pinakapayak, isang araw napapagod. Napapagod na hawakan ang kamay ng isang taong palaging umiwas. Napapagod na patunayan ang pagmamahal para sa isang taong dapat ay nakapansin na. Napapagod na maghintay na mapansin ng iba. Bago pa huli na. At ngayon huli na. Ngayon ang natitira ay mga alaala. Mga lumang mensahe. Ibang katahimikan. At isang kawalan na mas mabigat kaysa sa anumang sapilitang presensya. Sinusubukan mong hanapin sa ibang mga mukha ang naramdaman mo sa tabi ng taong iyon. Ngunit hindi mo mahanap. Dahil hindi ito tungkol sa kumpanya, ito ay tungkol sa koneksyon. Hindi ito tungkol sa pagiging magkasama, ito ay tungkol sa pagiging nasa loob. Sa loob ng iyong kaluluwa, ng iyong mga anino, ng iyong mga sandali na walang pangalan. At ang taong iyon, nandoon siya. Kahit na hindi mo alam kung paano pangalanan ang iyong sakit. Kahit na ikaw ay nagtutulak, umaalis, nagsasara ng mga pinto. Siya ay bumabalik. Siya ay nananatili. Siya ay nagpipilit. Hanggang sa araw na napagtanto mong ang pagtutuloy sa mga hindi nakakakita ay pagkawala sa sariling pagkatao. At umalis siya. Walang galit. Walang drama. Sadyang may tahimik na sakit ng isang taong alam na ibinigay na ang lahat at hindi siya nakita. At ikaw ngayon ay nakakakita. Sa sandaling wala nang magagawa. Ito ang pinakamasamang uri ng pag-unawa, ang dumarating pagkatapos ng pagkawala. Kapag ang natitira ay ang kamalayan. Ngunit wala nang daan pabalik. Dahil ang ilang mga pintuan, kapag isinara na, ay hindi na muling mabubuksan. Hindi dahil sa paghihiganti. Hindi dahil sa sama ng loob. Kundi dahil ang nagdadala ng pag-ibig ay natutong kapagalan ang sariling puso na dapat ding maprotektahan. At ikaw. Ikaw ay nagpayag na mawala. Dahil sa maliliit na pagkukulang. Dahil sa mga salitang hindi nasabi. Dahil sa mga kilos na hindi ginantihan. Dahil sa kawalan na sa palagay mo ay hindi nakakasakit. Nakakasakit. Ngunit ang tunay na nagmamahal. Tahimik ang sakit upang hindi ka masaktan. Naramdaman mong ito ay walang kondisyong pagmamahal. At ito nga. Ngunit kahit ang pinakapayak na pag-ibig ay nangangailangan ng espasyo upang makahinga.
At ikaw ay nabulabog. Dahil sa kawalang malasakit. Dahil sa kawalan. Dahil sa pagod na nakatakip ng kailangan ko ng oras. Ngayon, nais mong ibalik ang oras na yon. Ngunit ang oras, kapag lumipas, ay nagiging alaala. At ang ilang mga alaala, may lasa ng pagsisisi. Ngayon ay napapansin mo, hindi basta kahit sino. Siya ang taong iyon. Yun na nakakaalam ng iyong kaguluhan, at sa kabila nito ay pinili pa ring manatili. Hindi dahil sa pangangailangan, kundi dahil sa pag-ibig mismo. At ikaw. Ikaw ay nagpayag na mawala. Namumuhay ka sa tahimik na yon na tumutugon ng higit pa sa anumang mensahe. Sinusubukan mong bigyang katuwiran sa iyong sarili na marahil ito ay hindi maiiwasan. Ngunit alam mong hindi ito ganoon. Ito ay naging pagpili. At ang iyong pagpili na huwag pahalagahan, ngayon ay may mabigat na presyo, ang kawalan ng sinumang naging kanlungan. Nararamdaman mo ang epekto sa maliliit na sandali. Sa mga araw na tanging siya lang ang makakaalam ng sasabihin. O hindi na siya kailangang magsalita. Sapat na ang naroroon. At ngayon wala nang sinuman ang narito. Tumingin ka sa paligid at napansin mong ang lahat ay naging mas malamig. Dahil ang init na mayroon ka ay hindi nagmumula sa araw. Nagmula ito sa kanya. Mula sa paraan ng pagtingin niya sa iyo. Mula sa paraan ng paghihintay niya sa iyo. Sa paraan na hindi siya sumuko. Kahit na ang lahat sa iyo ay nag-uusap, hindi ako karapat-dapat. Nakakita siya ng halaga kung saan ikaw ay nakakita lamang ng pagkukulang. Ngunit ngayon, ang nagkukulang sa iyo ay ikaw mismo. Dahil napagtanto mo ito ng huli. Dahil akala mo ay nandyan siya magpakailanman. Dahil nalito ka sa pag-ibig at sa nakagawian. Ngayon ay ang kawalang saysay ang bumibisita sa iyo. Sa bawat gabi. Sa bawat alaala. Sa bawat katahimikan na mas mabigat kaysa sa anumang pagtatalo. At kahit gaano mo subukan, hindi mo kayang patahimikin ang boses sa loob mo. Lumalabas ito kapag ang lahat ay tahimik. Kapag bumabagal ang mundo. Kapag natatapos ang mga distraksyon. Dahil siya ay bumubulong sa kailaliman ng iyong kaluluwa, pinalampas mo ang taong hindi kailanman bibitawan ang iyong kamay. At ito'y umaabot. Umaabot ng higit sa anumang sigaw. Higit pa sa anumang pagtatalo. Higit pa sa anumang paalam na binitiwan ng mabilisan. Dahil ang hindi nasabi ay ang pinakamasakit ngayon. Ang hindi pinahalagahan. Ang hindi binalikan. Ang pinabayaan sa pag-isip na ito ay walang hanggan. Napagtanto mo na ang pinakatotoong pag-ibig ay minsan ang pinakatahimik. At ang ingay na inisip mong dala ng tindi ay isang kalituhan sa damdamin. Ang kapayapaan na akala mo ay monotono ay pag-aalaga na nakabihis bilang nakagawian. Ito ay katatagan na hindi mo pa naranasan. At hindi mo alam kung paano ito pakitunguhan.
Akala mo kailangan mo ng higit pang emosyon. Higit pang apoy. Higit pang pagnanasa. Ngunit ngayon ay napagtanto mo, ang kailangan mo ay yakap. Kailangan mo ng pag-unawa. Kailangan mo ng isang lugar kung saan maaari kang maging buo. Nang hindi mo kinakailangang ipaliwanag ang iyong sarili sa lahat ng oras. At ang lugar na iyon ay siya. Walang halaga kung gaano ka man kabilis tumakbo ngayon. Ang bawat takbo ay may hangganan ng pagkapagod. At kapag huminto ka, mapapagtanto mong umiikot ka sa bilog. At sa gitna ng bilog na iyon ay ang kawalang saysay ng taong wala na roon. Nakakakita ka ng mga larawan. Nakikinig ka sa mga kanta. Dumadaan ka sa mga lugar. At lahat ay nagdadala sa iyo pabalik sa isang bagay, ang pakiramdam na nagkaroon ka ng pinakamainam at hindi mo ito malaman kung paano ingatan. At ito, mahal ko, ay hindi madaling mawala. Dahil hindi ito basta pagkawala. Ito ay ang pagkawala ng kaluluwa na humawak sa iyo. Maaari kang mag-eksperimento sa pag-reinvent ng sarili mo. Maghanap ng mga bagong pag-ibig. Lumikha ng mga bagong koneksyon. Ngunit sa tuwing makikita mo ang isang bagong tao, itanong mo sa sarili mo, sigurado bang mananatili siya sa akin, gaya ng dati? At halos laging ang sagot ay hindi. Dahil ang meron kayo ay hindi pangkaraniwan. Ito ay bihira. At ang bihira, kapag nawala, ay nag-iwan ng peklat na imposibleng itago. Maaari mong takpan. Maaari mong itago. Maaari ka pang ngumiti sa mga litrato. Ngunit kapag inilagay mo ang ulo mo sa unan, ito ay lumalabas. Ang kawalan niya ay may amoy. May tunog. May ritmo. Malinaw ito sa lahat ng bagay. Sa mga kape na siya ang gumawa para sa'yo. Sa mga nalimutan na sulat. Sa mga tahimik na sandali na magkasama. Napapansin mo na ang tinatawag mong rutina ay, sa katunayan, isang maturing pag-ibig. Nakatago sa pangkaraniwang araw. At lahat ay nais maranasan ang mga dakilang kwento. Ngunit halos walang handang makasama sa kwento na nananatili. Dahil ang pagpapasigla ay nakakatakot. At ikaw, marahil nang hindi mo namamalayan, ay sinabotahe ang bagay na pinakanakabuti sa'yo. Dahil sa takot na masyadong maging masaya. Dahil sa takot na umasa. Dahil sa takot na magpakatotoo at mawalan ng kontrol. Ngunit ngayon, nawala ka na. At ang masakit ay hindi lamang ang kawalan niya. Ito ay ang pagkakaalam na siya ay buhay pa. Ngunit hindi na siya nakatira kasama mo. Siya ay nasa ibang daan. Ibang landas. Marahil ay muling binubuo ang buhay kasama ang isang tao na nakakita ng mga bagay na hindi mo nakita. At ito ay nagwawasak sa iyo mula sa loob. Dahil hindi ito inggit.
Hindi ito selos. Ito ay isang pangungulila na hindi na kayang ilugar sa kasalukuyan. Ito ay isang alaala na nag-aalab dahil ito ay buhay pa sa loob mo. Ngunit sa labas, wala na itong puwang. Napapansin mo ngayon ang halaga ng mga taong nandyan sa masamang araw. Ng mga taong hindi sumusuko sa iyo kahit na ikaw ay sumusuko na. Ng mga taong nakakita ng ganda sa iyong kaguluhan. Ng mga taong nakakita sa iyo lampas sa iyong mga kamalian. Alam mo yung presensya na nagpapagaan ng iyong paghinga. Siya yon. At ngayon, kulang ang hangin. Kulang ang lupa. Kulang ang lakas ng loob para aminin na ikaw ang may kasalanan. Ngunit kailangan mo itong aminin. Dahil tanging kapag ang sakit ay kinikilala, doon ito nagsisimulang magbago. Tanging kapag sinabi mong, "Ako ang nagpabaya," nagsimula kang linisin ang lungkot. Ngunit huwag mong asahan na siya ay babalik. Iyan ay magiging makasarili. Matagal na siyang naghintay. Matagal na siyang nagtitiis ng tahimik. Ngayon, marahil, ikaw ang kailangang matutong umibig. Nang walang inaasahang kapalit. Umibig sa alaala. Umibig sa kawalang katiyakan. Umibig sa katahimikan. At marahil ito ang pinakamalalim mong natutunan, mabatid ang pagkakaiba sa pagkakaroon ng isang tao at ang kakayahang karapat-dapat para sa taong iyon. Nakuha mo na. Ngunit hindi mo siya kayang ipaglaban. At hindi dahil sa kasamaan, kundi dahil sa emosyonal na immaturity. Dahil sa mga sugatang hindi pa nagpapagaling. Dahil sa mga pangangailangan na hindi pa natutugunan. Ngayon, sa paglipas ng panahon, tumingin ka sa likod at nauunawaan. Hindi siya yung nagbigay ng sakit. Ikaw ang humiwalay. Ikaw ang umalis habang hawak niya ang mundo para sa inyong dalawa. At sa huli, hindi niya binitiwan ang iyong kamay. Huminto lang siyang dumugo para sa isang taong hindi nakapansin. Ngayon, ang dumudugo sa tahimik ay ikaw. Ngunit makinig ka sa akin ng mabuti ngayon. Walang mas malaking sakit kaysa dito, mabatid, sa huli, ang halaga ng taong nariyan. Habang nakatingin ka sa lahat ng iba. At ngayon nararamdaman mo ang kawalang katiyakan na para bang nawalan ka ng bahagi ng iyong sarili. Dahil sa katotohanan, talagang nawalan ka. Nawala ang lugar kung saan nauunawaan ka ng walang kahirapan. Kung saan kahit ang iyong katahimikan ay tinatanggap bilang paraan ng pagsasabi, "Nariyan ako, ngunit ngayon ay hindi ko kayang makipag-usap." Naiintindihan niya yon. Binabasa ka niya sa mga talinhaga. Nakita ka niya sa mga sandali na wala ng ibang tao ang may pasensya para tumingin. At ikaw, nakatungo ka sa labas. Nais ng higit pa. Nais ng iba pa. Nais ng isang bagay na hindi mo alam kung ano. Samantalang nandyan ang mahalaga. Sa iyong tabi. Sa isang simpleng kilos. Sa isang tapat na pakikinig. Sa isang alaga na walang mga manonood.
Pinabayaan mo ang mga bagay na hindi nakikita ng karaniwang mata. At ngayon, napagtanto mong ito ang higit na kulang sa'yo. Maaari mong sabihin na hindi ito dahil sa masama. At naniniwala ako. Maraming tao ang nagsisilay ng halaga ng isang tahimik na pag-ibig pagkatapos nilang mawala ito. Dahil ang kaluluwa, kapag hindi pa nakapagpapagaling, ay nalilito ang kapayapaan sa pagkabored. Nalilito ang pagmamahal sa obligasyon. Nalilito ang pag-aalay sa pag-asa. At natututo lamang kapag wala na talagang ibang tao na makakapagbigay ng kamay. Ngayon, tiningnan mo ang nakaraan gamit ang mga mata na mayroon ka ngayon. At nakikita mo ang lahat. Lahat ng iyong pinabayaan. Lahat ng kanyang ginawa. Lahat ng kanyang hindi nagawa para sa sarili kundi para sa iyo. Hindi siya kailanman humingi ng palakpakan. Nais niya lang mapansin. At natagalan kang tumingin. Ngayon na lahat ay bumagsak. Ngayon na ang mundo ay gumuho. Napagtanto mo na sa dulo ng araw, siya ang mananatili. Kahit pagod. Kahit sugatan. Kahit walang katiyakan. Siya ay mananatili. Dahil ang kanyang pag-ibig ay hindi kayabangan. Ito ay isang pagpili. Ito ay isang tahimik na kasunduan sa iyong kaluluwa. Ngunit napagod na siyang maghintay na mapansin mo. At kapag ang isang tao na tunay na umiibig ay napagod, ito ay tiyak. Hindi siya umalis na sumisigaw. Hindi siya nagdramang eksena. Sadyang umalis lang siya. Dala ang isang bahagi mo. At iiwan sa iyo ang isang pangungulila na hindi na maabot ng iba. Hindi lahat ng tao ay magmamahal sa iyo sa ganoong paraan. At alam mo yon. Ngayon sinusubukan mong ipaliwanag sa sarili na ito ay maling panahon na hindi ka pa handa. Ngunit may isang tao bang talagang 100% handang maranasan ang tunay na pag-ibig? O baka ang tunay na pag-ibig ay siya ring dumarating sa atin habang tayo'y hindi pa perpekto. Ngunit sa kabila nito ay patuloy na nagmamahal sa atin. Ginawa niya iyon. Minahal ka niya kahit na sa iyong mga imposibleng araw. Sa iyong mga pagsasara. Sa iyong mga pader. Sa iyong mga trauma. At sa kabila nito, binigyan mo siya ng pahintulot umalis. Ngayon, ang lahat ng nais mo ay isang araw pa. Isang pagkakataon pa. Isang minuto pa. Ngunit hindi na siya naghihintay sa iyo. Dahil ang kanyang pag-ibig ay napagod na sa pagiging hindi nakikita. Napagod na sa pagsigaw sa katahimikan. Napagod na sa pananatili kung saan siya ay hindi napapansin. Maari mong makasalubong ang iba pang mga tao. Maari mong subukang kumbinsihin ang iyong sarili na makakakita ka ng mas mabuti. Ngunit sa kailaliman, alam mo, hindi ito tungkol sa kapalit. Ito ay tungkol sa pagtanggap na nawala mo ang isang bagay na hindi mapapalitan. At marahil ito ang pinakamalaking sakit na iyong dadalhin, hindi dahil sa pagiging malupit kundi sa pagiging bulag. Hindi sinasadya ngunit nagawa pa rin.
Nararamdaman mo iyon ngayon. Hindi bilang parusa, kundi bilang isang panawagan sa konsensya. Dahil may mga sugat na tanging sa pagdaramdam lamang nagagamot upang makapagturo. At ikaw ay natututo. Dahan-dahan. Sa sakit. Sa katahimikan. Sa pangungulila. Ngunit ikaw ay natututo. Natututo na ang pag-ibig ay hindi ingay ni isang palabas. Ang pag-ibig ay pag-aalaga. Ito ay presensya. Ito ay pagtitiyaga. At siya ay lahat ng iyon. Ngunit ngayon, siya ay wala na. Isang kawalan na sumasabay sa iyo kahit sa mga pinakamasiglang oras ng iyong araw. Dahil maaari kang napapalibutan ng mga tao. Ngunit walang sinuman ang nakakaintindi sa iyo tulad ng pagkakaintindi niya. Maaari ka pang mag-enjoy. Ngunit wala nang pumupuno tulad ng kanyang ginampanan. Dahil kapag ang kaluluwa ay nakatagpo ng kanlungan sa isang tao, ang lahat ng iba pa ay simpleng pagka-distract. Nawala mo ang taong kanlungan. At napagtanto mo ito. Ngayon na ang lahat ay nag-collapse. Ngayon na hindi na bumabalik ang oras. Ngayon na ang pagpapatawad ay hindi na hinihingi, kundi tinatanggap lamang sa loob ng iyong sarili. Hindi ka niya kinamumuhian. Hindi siya nagnanais ng masama. Siya ay natutong protektahan ang kanyang sarili mula sa iyo. At marahil ito ang pinakamalupit na wakas, kapag ang taong pinakamamahal sa iyo ay umiibig mula sa malayo. Upang huwag na masaktan pa. At ikaw, patuloy kang umiibig. Ngunit sa katahimikan. Nag-iisa. Sobrang huli na. Kung ito ay umantig sa iyo, magkomento dito sa ibaba, kailangan kong marinig ito. O sabihin mo sa akin gamit ang iyong mga salita. Nakaligtas ka na ba ng isang taong tunay na umibig sa iyo? Mag-iwan ng like sa video na ito kung ito ay nagdulot sa iyo ng tunay na damdamin. Ang simpleng kilos na ito ay nagpapakita na may halaga ang patuloy na pagdadala ng mga usapan na walang may lakas ng loob na talakayin. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa channel, ngayon na ang tamang pagkakataon. I-click ang mag-subscribe at i-activate ang bell. Dahil ito ay hindi lamang nilalaman. Ito ay isang ligtas na espasyo para sa mga sobra ang nararamdaman. Para sa mga nagkamali na. Para sa mga nawalan. At nagsisikap na muling magsimula kahit walang kaalaman kung paano. Sa susunod na video, pag-uusapan ko sa iyo ang tahimik na sakit ng mga kinakailangang umalis kahit gustong manatili. Dahil hindi laging ang umalis ay nais umalis. At minsan, ang pamamaalam ay isang paraan lamang upang makaligtas sa kawalan ng pagtugon. Hindi pa natatapos ang usapan na ito. Kakaumpisa pa lamang nito. Naghihintay ako sa iyo doon.